Mapusong araw sa inyong lahat. Naku, hindi pa yata ako nakaka-get over dito sa break-up season. Mga iniidolo pa natin, nagpe-break up. Naku, baka kayo naman. May tampuhan din sa mga loved ones. Ang B F F, baka naman inaaway din. Meron tayong mga love advice sa lahat ng mga heartbroken at iba pa. O M G! E di, love wins! Support, support na lang tayo. Meron tayong bagong dalawang B F F. Kaibiganin mo na lang. Total, mga bading naman tayong lahat. Ako, orig, bading talaga, mulat sapul. Kaya, carry yan. Nako, magiging friendship mo lahat yan. Nako, Ronaldo, dakila ka. Martir ng pamilya. Pero wag mo na lang isipin kasi utos ng pangangailangan. Una, kausapin lahat ng miyembro ng pamilya. Talagang wala tayong magagawa, medyo kapos, iisa lang ang naghahanap buhay. Kaya sabihin mo na sa kanila, hoy, tipid-tipid muna, Ilocano style muna tayo. Ayun. Ikalawa, isulat ninyo lahat-lahat ng talagang kailangan. As in, kailangan ha. Hindi yung gusto, hindi yung pariwara, hindi yung masaya. Basta yung kailangan muna. Ayan, yung kuryente, yung tubig, yung pagkain, yung tuition. Mauna muna yan. So, isulat, i-budget. Kapos talaga yan, sigurado. Kaya magtitipid tayo. Ikatlo, kabilang listahan naman kung anong maititipid. Baka naman, imbes na bibili ng bibili ng kung ano, magtanim ng konting kangkong, malunggay at iba pa. Malay mo, di ba? Makapagtipid ng kahit paano. At saka, yung mga damit, alam na natin yan, yung mga kailangan, tulong-tulong, share-share. At there's nothing wrong with second hand. At last but not least, kahit anong hirap, meron tayong tinatabi. May savings. Kahit ano yun, kahit piso-piso lang yun, basta magtabi para sa future. Dahil kahit papano, kailangan may kinabukasan ng bawat miyembro ng pamilya. Yan ang aking advice.
Nako, Marisa, talagang nararamdaman at nadadaanan natin lahat yan. Na parang wala na, talaga naman wala ka ng kagana-gana, ni hindi magsuklay, ni maghilamos. Talagang tinatamad ka na kasi pagod na pagod ka na. Pero wag mong hahayaan, wag magpapabaya ng sarili. Kahit papano, mag-effort pa rin tayo. Unang-una, kailangan yung mga happiness moments natin. So, kailangan may konting me time, mag-pamper, kung ano yung happiness natin. Pagbigyan naman natin ang sarili, konting pahinga. Siyempre, magsusuklay ka, mag-shampoo, konting makeup, paganda ng konti. At paminsan-minsan, pag may okasyon, mag-effort, magbihis kahit tinatamad ka na. Kasi tuluyan ka magiging losyang talaga. Hindi naman po pwede yon. Alalahanin, wala kang matutulungan sa pamilya kapag hindi mo rin tinutulungan muna yung sarili mo. Magpakatibay ka at you are beautiful inside and out. Perfect na perfect yan. Ay, ang rupok-rupok ni Ruth. Ano ba? Ang labo-labo niyan. Apakahirap niyan. Baka type mo lang kasi lagi mo nakikita, pinagsisilbihan. Nako, pag nalaman ng amo mo yan, baka mawala ang dalawa sa'yo. Wala ka ng love life kasi may jowa naman pala. Ikalawa, mawawala rin yung trabaho. Naku, mag-ingat ka ng ganyan. Talaga napakahirap niyan. Naku, Josh! Nakakatakot yung ginagawa mo. Ala, mga krimen yata yan, yung mga stalking. Huwag mong ginagawa yan, nakakanervyos. Okay na okay na humanga sa isang babae. Okay na okay, kausapin mo. Pero huwag mong sinusundan, nakakanervyos. Mamaya mapunta ka sa kung ano-anong mga misbehavior. Naku, pahuli ka pa niya, nakakatakot. Kaya, mabuti pa kung talagang gusto mo, kausapin mo kaya. Magpadala ka ng sulat. Kung ayaw sa'yo, eh di tiisin. Sorry na lang. Naku, sari-sari <laughs> naman talaga itong mga istorya natin. Pero wag ka, walang susuko. Sari-sari rin ang solusyon ng IMEEsolusyon. Nako, twenty twenty-four na nga. Sana matapos na yung break-up season na yan. At happy-happy na tayo sa bagong taon. Higit sa lahat, Happy Valentine's sa inyong lahat. This is Love Day for everyone.